Sa pagpanaw ni Deo Endrinal, bumuhos ang mga pakikiramay at pagpupugay sa kanya ng mga celebrity na nakatrabaho, naging kaibigan, natulungan at nagmamahal sa kanya. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na nakiramay sa pagpanaw ni Deo Endrinal. Vice Ganda. Sa Instagram, nagbigay pugay si Vice kay Deo sa pamamagitan ng mga larawan nilang dalawa na magkasama sa paglipas ng mga taon. Caption niya sa kanyang post, "Sir Deo, my manager, my mother, my supporter, my basher, my friend, and now my angel. I will always love you. I will always be grateful to you. I will always miss you." Tinapos ni Vice sa kanyang post sa pagsasabing patuloy siyang gagawa ng bagay na ikaka-proud ni Sir Deo. Bea Alonzo. Sa Instagram post ni Bea, nagbahagi siya ng larawan nila ni Deo. Sa caption, isinulat niya ang isang taos-pusong mensahe ng pamamaalam sa yumaong kapamilya boss. Nagpahayag siya ng pasasalamat kay Deo na inilarawan niya bilang isang blessing sa marami. Higit pa rito, sinabi rin ni Bea na mamimiss niya si Deo at ang legacy nito ay mananatili sa kanila magpakailanman. Kim Chiu. Isa sa mga maraming artista na sobrang nalungkot sa pagkawala ni Deo ay si Kim. Ang Dreamscape na pinamumunuan ni Deo ay kinikilala sa paglikha ng mga sikat na kapamilya serye gaya ng Linlang na pinagbibidahan ni Kim. Sa pagbibigay pugay ng ASAP kay Deo nitong February four, hindi napigilang bumuhos ang mga luha ni Kim. Nagpost rin si Kim sa kanyang Facebook page ng tribute niya para kay Deo sa pamamagitan ng pagsishare sa post ng Dreamscape Entertainment. Sa caption ay lubos na nagpasalamat si Kim sa labing walong taon na pagmamahal at pagtitiwala na ibinigay sa kanya. Nagpost din si Kim ng plain black image sa kanyang Instagram story, tanda ng pagluluksa sa pagpanaw ni Deo. Nilikipan din niya ito ng maikli, ngunit napakabigat na mensaheng "No," kalakip ang loudly crying face emoji. Judy Ann Santos. Nagpunta si Judy Ann sa social media at sumulat ng taos-pusong pagpupugay kay Deo na tinawag niyang Mamita. Sa kanyang post, nagpahayag ng pasasalamat si Judy Ann sa yumaong pinuno ng Content Production Unit ng A B S C B N na nag-iwan ng isang napakagandang legacy na naitatag nito sa maraming taon. Sinabi rin ni Judy Ann na marami itong natulungan sa industriya na mahal na mahal nito. Nagpatuloy si Judy Ann sa pagsulat ng kanyang taos-pusong mensahe ng paalam kay Deo. "Fly high, Mamita. You will never be forgotten. Mahal na mahal kita." Pagtatapos si Judy Ann sa kanyang mensahe kasama ng broken heart emojis.
K C Concepcion. Nagbahagi rin ng kanyang nakakaantig na tribute video si K C gamit ang kanyang Instagram account para kay Deo. Makikita sa taos-pusong post ang matinding pagpapahalaga ni K C sa magandang epekto ni Deo sa kanyang buhay at career sa showbiz. Sa tribute video, ipinahayag ni K C ang kanyang pasasalamat kay Deo sa malaking papel na ginampanan nito sa paghubog ng kanyang journey sa entertainment industry. Mula sa kanyang mga proyekto tulad ng I Am K C hanggang sa Huwag Ka Lang Mawawala at Ikaw Lamang, ipinagpasalamat ni K C kay Deo ang pagbibigay sa kanya ng pagkakataon na ipamalas at mapabuti ang kanyang acting skills. Loisa Andalio. Nagbigay pugay naman si Loisa sa kanyang boss at isa sa mga tatay niya sa industriya. Kalakip ng mga larawan nilang magkasama, taos-puso siya nagpasalamat sa lahat ng tulong na ibinigay ni Deo sa kanya na halos buong buhay ni Loisa sa showbiz ay ito ang nagbigay ng lahat ng oportunidad sa kanya. Inihayag din ni Loisa na mamimiss niya si Deo ng sobra at babaunin at hindi niya malilimutan habang buhay ang tiwala at pagmamahal na ibinigay nito sa kanya. Dimples Romana. Sa Instagram ay nagbahagi si Dimples ng pagbubugay sa Big Boss ng Dreamscape. Sa kanyang mahabang mensahe, sinabi niya na sa buong showbiz career niya, si Sir Deo ang nagbigay sa kanya ng shoes quadruple the size of my feet na tumutukoy sa kanyang mga roles. Inilista pa ni Dimples ang mga roles na ibinigay sa kanya ni Sir Deo. Ilan sa kanila ay sina Alvira mula sa Mara Clara, Daisy mula sa Mirabella at Daniela mula sa Kadenang Ginto. Inihayag din niya ang kanyang pagmamahal kay Deo at mananatili ito sa kanyang puso magpakailanman. Billy Crawford. Taos-pusong pagpupugay ang ibinigay ni Billy kay Deo sa pamamagitan ng isang Instagram post. Sa kanyang tribute, sinabi niyang hindi niya makakalimutan ang taong two thousand eight dahil ito ang taon na nakilala siya ni Sir Deo sa thirteenth floor ng A B S C B N. Sinabi niya na ito raw ang nagsabi sa kanya na maging kapamilya at sumali sa ASAP dahil nabibilang siya sa entabladong yon. Tinapos ni Billy ang kanyang mensahe sa pamamagitan ng lubos na pasasalamat sa lahat na nagawa ni Deo sa kanya. Inihayag din niya ang kanyang pagmamahal dito at sinabing mamimiss niya ito. Anne Curtis. Sa Instagram, nagbahagi ng isang touching and heartfelt message si Anne Curtis para kay Deo. Sa kanyang mensahe, ipinahayag ni Anne ang kanyang taos-pusong pasasalamat kay Deo sa pagtitiwala sa kanya at pag-aalaga sa kanya nang mawalan siya ng tiwala sa sarili at sa kanyang career. Dagdag ni Anne na sinabi ni Deo sa kanya na naniniwala ito sa kanya at sa kanyang kakayahan. Pagkatapos ay nagpahayag ng pakikiramay si Anne sa anak ni Deo na si P J at sa buong pamilya nito. Makikita sa mga larawang ibinahagi ni Anne ang naitagong card ni Anne mula pa noong twenty eleven at mga D V Ds ng teleserye noon na pinagbidahan niya na Green Rose na mula kay Deo. Mababasa sa card na ang mga ito ay ang preview copies na naipon ni Deo sa pagtakbo ng serye.
Pokwang. Nagbigay pugay sa kanyang post sa Instagram kalakip ng larawan nila ay ang mensahe ng pasasalamat ni Pokwang kay Deo sa pagmamahal na ipinakita nito bilang boss, kaibigan at ninong ng anak niyang si Malia. Pinasalamatan niya si Deo para sa kanyang mga payo at tiwala sa mga proyekto kung saan isinama niya si Pokwang bilang isa sa mga cast. Pagkatapos ay nagdasal siya na sana'y magkaroon ng kapayapaan si Deo na nagsasaad na siya ay mananatiling nasa puso niya at ni Malia. Agot Isidro. Nagbahagi naman ng isang black and white photo si Agot kung saan nakaakbay sa kanya ang yumaong si Sir Deo. Sa isang maikling caption, inihayag niya ang kanyang pagmamahal at pangungulila dito. Cherry Pie Picache. Sa kanyang post sa Instagram, nagbahagi si Cherry Pie ng mga larawan nila ni Deo sa mga lumipas na taon, kalakip ang isang taos-pusong mensahe ng pasasalamat niya rito. Nakakatiyak din si Cherry Pie na pinaliliwanag ni Deo ang langit ngayon sa pamamagitan ng apoy na kasing liwanag at init ng pagmamahal na ibinahagi nito sa buhay ng maraming tao. Tulad ng parati nilang sinasabi kay Deo, "Bravo Sir Deo, may mita." Angel Aquino. Inihayag naman ni Angel Aquino ang lubos niyang pasasalamat sa naitulong sa kanya ni Deo noong ito ay nabubuhay pa. Sa Instagram, nagbahagi siya ng isang larawan na tila kuha mula sa birthday celebration ni Deo habang hinihipan nito ang kanyang birthday cake. Sa caption, sinabi ni Angel na masaya siya na nasaksihan niya ang naturang kaganapan. Sinabi rin ni Angel na si Deo ang isa sa mga pinakamagandang nangyari sa kanya. Ito daw ang boss na nagpaparamdam sa iyo ng panghihinayang kapag nabigo ka sa kanya. Ngunit siya rin ang unang nagpapahayag ng pinakatapat na pagpapahalaga kapag nagawa mo ng kahanga-hanga ang isang bagay. Si Deo din daw ay isang leader, visionary, mentor, at kaibigan ng marami sa industriya ng showbiz. Pero para kay Angel, si Deo ay ang kanyang haligi, blessing at anghel sa kanyang tabi at ang pagkawala nito ay ang pinakamasakit sa kanya. Andrea Brillantes. Nagluksa rin ang young actress na si Andrea Brillantes sa pagkawala ni Deo. Nagbahagi siya ng larawan at video na nagpapakita ng kanilang mahigpit na pagsasama. Sa caption, ipinahayag ni Andrea kung gaano siya pinagpala na katrabaho si Sir Deo at sinabing lagi niyang pahahalagahan ang kanilang oras na magkasama. Shaina Magdayao. Sa kanyang Instagram story, nagdalamhati rin si Shaina sa pagpanaw ni Sir Deo. Ibinahagi niya ang I G post ng anak ni Deo na si P J Endrinal at nilakipan ng mensahe ng pagluluksa at pasasalamat sa lahat na nagawa nito sa kanya. Nagbahagi rin si Shaina ng larawan na kuha mula sa unang gabi ng lamay ni Deo. Sa caption, sinabi niya na sa industriya pa lang ay marami nang natulungan si Sir Deo. Masakit at masarap marinig buong araw ang kwento ng mga taong nabiyayaan nito ng kanyang presensya at kabutihang loob. Mission accomplished at sixty. Sir D, salamat.
Nagbahagi rin sa kanilang mga Instagram stories ng mensahe ng kanilang pamamaalam at pasasalamat sa mga nagawa ni Sir Deo sa kanilang buhay at career sa showbiz ang mga celebrities gaya nina Janine Gutierrez, Francine Diaz, Chie Filomeno, Angeline Quinto, Xyriel Manabat, Gela Atayde, K D Estrada, Angelica Panganiban at Krystal Brimner. Kris Aquino. Nag-share naman ng old photo nila ni Deo si Kris Aquino at inaming nagsisisi siya na nagkatampuhan sila ni Deo. Labing-anim na taon na nagkatrabaho sina Kris at Deo bago umalis si Kris sa A B S C B N noong twenty sixteen. Nagbigay pugay naman si Kris sa pagiging creative genius nila ni Deo at anya, "Please know L A, I never unloved you, and I am proud to declare I'd never have become Kris without the magical guidance of the creative genius that was Deo Endrinal." Dumagsa naman sa comment section ng post ni P J Endrinal ang ilan sa mga artista na nakiramay. Ilan sa kanila ay sina Jodi Santa Maria, Gary Valenciano, Donny Pangilinan, Jolina Magdangal, Bianca Gonzalez, Alexa Ilacad, Maris Racal, Darren Espanto, Jhong Hilario, Maja Salvador, Aiko Melendez, Gabbi Garcia, Miles Ocampo, Issa Pressman, Candy Pangilinan at Lovely Abella. Sa twenty-ninth anniversary ng ASAP, nito lang February four, twenty twenty-four, ginunita nina Martin at Pops ang malaking kontribusyon ni Deo sa telebisyon at higit sa lahat sa A B S C B N. Bahagi ng pagbibigay pugay ni Martin, he's a big part of why ASAP is the most awarded, longest-running musical variety show of Philippines television today. Si Martin ang nakaisip ng title na ASAP at ang ideya ng show ay nagmula mismo kay Deo Endrinal. Kahit nagaralgal na ang boses ay pinigilan ni Pops ang pagpatak ng luha nang siya naman ang nagsalita. Anya, si Deo ay isa sa creators ng ASAP nang hindi nila alam kung saan pupunta ang palabas at hindi nila inaasahan na magpapatuloy pa rin ito sa loob ng twenty-nine years.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!